Kim Chiu nakipag meet and greet, bestie na si Darren may pasalubong kay Kim. Ngayong araw na nga naganap ang event ni Kim Chiu at ang kanyang meet and greet para sa ine-endorso nitong beauty products ng Bloom, kung saan ay nagkaroon din ng pagkakataon na makausap ng mga fans si Kim sa S M North EDSA ngayong hapon. Matyaga din na nag-abang kay Kim ang mga fans nito, para muli itong makita. Ayon kay Kim ay mas light na ngayon ang kanyang mga ginagawa.
Tapos kasi kami mag-taping, and medyo light lang yung ginagawa ko lately, so I can, I, I get to do things that I want, mga
Ayon kay Kim ay nagagawa na nga nito ang kanyang mga gustong gawin, nagbigay din ito ng tips sa kanyang meet and greet.
Make sure lang that we do the kahit three steps ng ating skincare in order for us to take care of our skin. Tsaka yung pimple, hindi rin maiiwasan. Kaya always tayo maglinis ng face.
Samantala, ibinahagi naman ni Kim sa Showtime kanina, na pinasalubungan ito ng kanyang bestie na si Darren, muli na din na pumasok si Darren sa Showtime kanina.
Kasi po ipapakala ko muna kay la, sa parents ko po para po malaman. Kasi po, hindi po, ano, parang gusto ko lang.
Kaya sabi talaga kay Bestie, Bestie, tara G, kasi nakaka-happy yung pasalubong niya. Sana all! Sobrang jealous.